Si Emil Sumangil po ay may report kaugnay ng pagkakakuha ng CCTV sa aktwal na nakawan sa isang botika. Emil?
Magandang hapon, Jiggy. Huling-huli sa CCTV camera ang panloloob ng mga kawatan sa isang bodega ng botika sa Parañaque noong bisperas ng araw ng mga patay. Tinangay, Jiggy, ng dalawang kawatan ang kahong-kahong gamot, pera at CPU ng establishmento. Nakapasok ang mga suspect makaraang baklasin sa pamamagitan ng bolt cutter ang padlock ng bodega. Parang mga detective, Jiggy, ang mga suspect na naka-flashlight pa, nakahubad at walang kaalam-alam na sila'y kuhang-kuha na ng CCTV camera. Sa investigasyon, worth over 200,000 ang halaga ng mga kagamitang natangay ng mga suspect. Kinilala ng Parañaque Police ang nakahubad na suspect na si Romel Botero alias Tangkad, habang ang alalay niya kinilalang si Rolando Tolentino alias Kambal. Umano'y mga miyembro ng tinaguriang Russell Guzman Bolt Cutter Group. Dalawa na raw sa grupong ito ang napatay sa isang engkwentro sa Cavite noong 2009. Ang umano'y leader ng grupo na si Russell Guzman alias Bernardo Bernadas, natunto ng Parañaque Police sa MPD Station 1 na inaresto sa iba pang kaso. Tatlo pa sa mga suspect ang pinaghahanap ngayon, Jiggy, ng Parañaque Police. Jiggy.
Maraming salamat, Emil Sumangil.